4 signs na dapat ka nang bumitaw sa relasyon ninyo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag wala na siyang pakialam sa nararamdaman mo. Umiyak ka man, masaktan ka man o maging masaya, ano man ang gawin mo ay wala siyang pakialam sa'yo. Number 2, kapag nararamdaman mong hindi na girlfriend o asawa ang turing sa'yo. Yung tipong para ka ng hangin, walang karapatan at lugar sa buhay niya. Ituring ka na parang gamit na pagkatapos pakinabangan ay itatapon na lang. Number 3, kapag hindi ka niya nirerespeto. Sa madaling sabi, sa lahat ng aspeto sa pagkatao o buhay mo ay hindi niya nirerespeto. Gusto niya palaging siya lang ang nasusunod. Palagi kang minumura at pinagsasalitaan ng masasakit na salita. Number 4, kapag hindi ka na niya binibigyan ng halaga. Wala na siyang pagmamahal, awa at pagtitiis na lang ang ipinapakita niya. Yung tipong nararamdaman mo palagi o ipinaparamdam niyang nagsisisi siya kung bakit ikaw pa ang pinili o kasama niya sa buhay. Alam mo boss, hindi mo kailangang ipagpilitan palagi ang sarili mo sa taong hindi naman marunong magmahal at magpahalaga. Dahil kung mahal ka ng isang tao, hindi mo siya kailangang i-please para mahalin ka rin niya. Tandaan mo yan. God bless. Masakit ito pero ito yung totoo. Minsan may mga tao talaga sa buhay natin at alam natin na hindi talaga tayo mahal. Nag-stay lang sila kasi takot at ayaw ka nilang makitang magmahal ng iba. Ayaw niyang makitang sumasaya ka sa piling ng iba. Alam kasi nilang mabuti kang tao at totoo kung magmahal. Na deserve mong mahalin din ng pagmamahal na naibibigay mo. Kaso, ayaw niyang magmahal ka ng iba tulad ng pagmamahal na ibinibigay at ipinaparamdam mo sa kanya. Mapababae man o lalaki, may mga ganito talaga na gusto laging nasa safe place nila kaya minsan pinipili nilang mag-stay kahit hindi naman talaga nila mahal ang isang tao. Masakit ito pero totoo. At mas masakit kung araw-araw niyang ipinaparamdam sa'yo ito. Tandaan mo yan. God bless. 5 dahilan kung bakit ka mahal ng boyfriend mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, mahal ka niya ng walang anumang dahilan. Hindi niya ito maipaliwanag sa'yo, basta alam niya na mahal ka niya. Nangangahulugang totoong pagmamahal ang nararamdaman niya.
Number 2, mahal ka niya kasi napapasaya mo siya. Na kahit pasayahin man siya ng iba o iba ang kasama niya, yung sayang na idudulot mo sa buhay niya ang hinahanap-hanap niya. Number 3, mahal ka niya dahil kontento na siyang ikaw lang. Wala na siyang ibang hinihiling kasi para sa kanya, ikaw lang sapat na. Number 4, mahal ka niya kasi alam niyang wala na siyang mahanap pang iba na katulad mo. Wala kang katulad at special ka sa buhay niya. Number 5, mahal ka niya kasi ikaw ang gusto niyang makasama for the rest of his life. Ikaw ang gusto niyang pakasalan pagdating ng araw. Sana nararamdaman mo ang limang dahilan na ito sa iyong boyfriend at huwag ka sanang mapunta sa boyfriend na mahal ka lang kasi napapakinabangan ka niya. Tandaan mo yan. God bless. Hindi lahat ng nagmamahal masaya. May mga tao talagang tahimik kahit nasasaktan na. Mas pinipili nilang masaktan, makasama lang ang taong mahal nila. Kahit anong sakit, tinitiis nila. Huwag lang mawala yung taong ito. Huwag lang silang iwanan. Ang hindi nila alam, sa pagmamahal na ibinibigay nila, inaabuso sila. At yun ang nagiging dahilan kung bakit nauubos sila. Love yourself din. Huwag palaging unahin ang ibang tao. Huwag palaging sila. Dapat minsan pinapahalagahan mo din ang sarili mo. Mahalin mo din ito. Dahil kapag naubos ka at nadapa ka, walang ibang magtatayo sa'yo, kundi ang sarili mo lang. Tanda mo yan. God bless. Limang senyales na sobrang mahal ka ng isang babae. Kapag nakikita mo lahat ng ito sa girlfriend mo, pakasalan mo na, baka makuha pa ng iba. Number 1, kapag sinasabi ng babae yung mga mali mo sa buhay. Alam mo yung hindi niya kukonsintihin lahat ng kalokohan mo. Number 2, kapag wala siyang pakialam kung may pera ka man o wala. Yung tipong hindi ka niya iiwan kahit sa pinaka-lowest part ng buhay mo. Number 3, kapag hindi big deal ang lugar kung saan mo siya i-date sa mga special day ninyo. Alam mo yung mapapasaya mo na siya agad kahit sa street foods lang kayo. Number 4, kapag hindi niya kailangan ang mga material na bagay.
Yung tipong ikaw lang sapat na. Sobrang sarap sa pakiramdam kapag may ganito kang girlfriend. Yung tipong hindi maluho sa buhay. Number 5, kapag binibigyan ka niya ng peace of mind. Alam naman natin ang mga babae ay tupakin, pero alam din naman nilang kailangan ka rin niyang intindihin bilang isang lalaki. Di siya magiging toxic sa buhay mo. Handa siyang damayan ka sa mga panahong hindi mo na maintindihan ang sarili mo. Boys, kapag sinabi ng babae sa'yong bahala ka sa buhay mo, ang ibig sabihin nun, lambingin mo siya, suyuin mo siya. Pero dahil ang slow mo, hindi mo na gets, ayan, nag-aaway kayo, magkaaway kayo. Tama ba, girls?